Araw sa Virgo kasama ang buwan sa Virgo. Ikaw ang detalyadong analyst. Ang kombinasyon ng araw sa Virgo at ang buwan sa Virgo ay nagpapahiwatig ng pinakadetalye na tao sa buong zodiac. Magbibigay ito ng walang humpay na etika sa trabaho. Ang pagsusuri ng mga damdamin at motibasyon ng tao ay maaaring gawing natural na dietitian o psychologist ang individual na ito. Para sa mga libreng video, bisitahin ang absolutepsychic.com.
Ano ang mga mahahalagang tanong sa iyong buhay? Mahigit isang taon na kami ng boyfriend ko. Nakikita mo ba ito na humahantong sa kasal?
Mayroon akong dalawang alok sa trabaho. Kailangan ko ng payo kung alin ang tatanggapin.
Pagod na akong mag-isa. Gusto kong malaman kung ang pag-ibig ay darating sa akin sa lalong madaling panahon.
Kaya, kung mayroon kang mga tanong tungkol sa isang problema o nangangailangan ng gabay, makipag-usap sa isa sa aming tumpak at may karanasang psychic. Makipag-usap sa Absolutely Psychic. Tumawag sa 1-800-498-878 o bisitahin ang absolutelypsychic.com.